At yun, what's up mga idolo, for today's video ay ayun na nga ni, ire-repack na natin yung ating nabiling bike. At yun, isi-set up na natin ayon sa fit sa ating katawan. Kaya ano pang iniintay natin? Ay nga pala, itatakid na rin natin tong mga to. Yan, gulong, tapos interior, tapos bagong crank galing kay Sir Booms. Yan na. At ito na, wala nang intro-intro. Tara, let's go!
At iyon, what's up sa inyo mga idolo, magandang araw. At ito na naman tayo sa panibagong video na kung saan ayun na nga, ire-repack natin at gagawin natin pangkarera na ulit. Ay hindi pala gagawin, kundi pagagandahin natin si Elves, ang bago nating alaga. Wala pa tayong pangalan sa kanya pero ayun muna sa ngayon kasi ayan na nga, ay kailangan natin magpundar ng para sa future races na kung sakaling meron man ay baka <laughs> naman. At ito na nga ni ay una natin binaklas ay syempre matik yung hub niyan. At ayun, pinadali na natin at nako talagang anong hirap baklasin kasi nga first time ko rin magkaroon ng ganitong pyesa at ayun na nga, kitang kita ang kalawang. Kaya ayun, minsan din lang tayo magkaroon ng ganitong carbon, kaya ayan, pagbigyan na ninyo, asos naman, tarat aripak na natin at para naman kondisyon to para anytime natin gamitin or kung saan natin dalhin ay wala tayong pangamba sa kanyang performance. At dahil nga second hand lang siya nabili, ayun, hindi tayo sigurado kung na-maintain ba ng may-ari yung kanyang mga pyesa, kaya ako nang bahalang mag-check. Siyempre naman, kasi kapag natin papabayaan yung mga ganitong pyesa ay nako, lalong lalaki ang gastos natin. Kaya yun, number one payo ko sa mga nagbabike dyan or mga may planong maging hilig ay pagbabike ay palagiin natin ng maintenance yung ating mga bisikleta, lalo na kung ito ay ating laging ginagamit. So ayun, check nyo maybe mga 2 months or 3 months, pero kung talagang madalas nyo gamitin ay talagang araw-araw tapos puro long ride, ay nako, ay i-check nyo na every month.
At iyon na nga ni, kita mo naman yun, binuksan na rin natin yung rear hub. At iri na nga ni, ako talagang binuksan natin ay iyon, kita ang Panama ay napakadumi. Naman, at napalaban tayo ng di oras dito. Pero syempre, kasi mekaniko tayo, ay nako, mekos-mekos na natin yan insan. At iri na nga ni, at talagang pati yung aso ay talagang nako, ay ayaw talagang hindi sila kasali ba sa mga vlog ko. Asos naman talaga mga papansin itong mga lekat na ito ay talaga naman. At iri nga ni pala yung rear hub niya mga idol, Mavic. At ito na nga nirepack na natin at agad natin binalik. Pagkatapos yung kabila naman, nirepack na rin natin. At ayun, hindi na natin siya pinakalinisan kasi nga ayun, nirepack lang natin at malinis naman siya. Ay, yun lang talaga is wala na talagang grasa. At iyon, pagkatapos nga nun ay yung pre-hub naman ang ating lilinisan at irerepack. At pagkatapos nga nun, lumipat tayo dito sa may aming harap kasi nga umuulan at dito ko na napagdesisyonan na itakid na ulit at ito na nga, okay na siya. Ay baw naman, pwede pwede na natin tong ipalag. At yun, pagkahigpit nga natin ay agad nating ilalagay yung skewer. At syempre, ang sunod na nun ay ang ating gulong. At papalitan na natin yung ating gulong kasi meron tayong may nag-sponsor sa atin. Yun naman talaga. Hanggang ngayon meron pa rin nag-i-sponsor. Ay maraming salamat po. At baka meron pa dyan ay sus naman. Sabi ko lang man din ay kapag meron na ako ay yung grupo ko, sa grupo ko na lang. Ayun naman. Maraming salamat po mula po sa aming grupo. At ito na nga ni ay pagka baklas man din naman ay syempre itakid na natin yung bago nating gulong. Ay maigala ko na naman mari din sa Marinduque. Ay hala, ay comment baga naman kayo dyan kung saan baga naman next kong puntahan at balay ko naman ay makita ko kayo doon. Ay huwag kayo mag-alat nako. Ay parang nakaisip na naman ako ng mga dati kong gawain at mag-iwan na naman ako ng mga ay papasko. Ay lampas na ay masimula naman ang papasko. Ay hindi. Siyempre araw-araw ay Pasko kaya dapat araw-araw ay nagabigayan. Kaso ay parang ibang bigayan ata yung gusto mo ah. Nako, wag mo subukan, masisira ang buhay mo. Abaw naman. At iyon ay kita mo naman nga nako, hindi ko lang alam kung mabagay-bagay yung itim din eh. Pero sa tingin ko naman ay sana naman ay bumagay kasi alam mo naman na bagay tayo. Ay, hindi lang kayo bagay ng crush mo. Kita mo naman yun, saklap. Sagad sa buto. Sus naman. At pagkatapos nga ni nun ay doon naman tayo dumako sa kanyang crank. Ay syempre palitan na rin natin yung crank. Ay sayang naman. Kasi nga 175 yung nakalagay sa kanya, pero ang ilalagay natin ay 170 lang kasi nga parang ang haba para sa akin ng 175. Kaya kung may gustong bumili dyan nung tinanggal ko na crank, nako, bago pa rin, ay message mo na lang ako, ay nabinta ko man din yun. Yun ay 50-34 na ang haba ay 175 mm na Shimano 105. Abaw naman. Ay message mo na ako agad. Ay kita mo naman yun. At pagkatapos nga ni naman noong pag-install natin, pag-repack ng BB, ay di naman tayo sa kanyang head parts at iri na nga ni, tinanggal na natin yun. At yun, tinawag natin yung ating pamangkin at nako, sabi ko'y alalayit nako ay ngarmon. Ay kailangan alalayan ni Harmon. At yun, pagkatapos nga ni, nirepack na natin, binuksan na at yun, medyo okay pa naman siya dito sa part na to. Hindi pa masyadong ano, yung sabihin natin na tuyo na yung grasa. At yun, pagkatapos nga nito ay tinawag ulit natin kasi bubuuhin na natin. At yun, lumapit din si May at tumulong na rin. Naman kita mo yun, napaka-supportive, abaw, sana all. Ay sa mga nagtatanong nga ni pala ng presyo ng aking bike na rin ako, eh sakto lang baga, ay mahirap magbanggit ng presyo eh. Eh basta mahalaga doon ay sabi lang man din ay bayad na yun. Ay kita mo naman yun. Ayun pala nga ni yung crank ko sa nakikita nyo na doon sa may bandang kanan. Oo, yun yung crank niya. At kita mo naman at iyon, pagkatabit na natin ay yan na. Okay na okay pa siya at yan. Ang sabi ko naman, ang next natin ayusin ay yung kanyang caliper. Kasi kailangan ilahat ay dapat nating ma-check para alam natin yung quality or yung kalidad ng ating bike. At pagkatapos nga nun, naroon na, tinakid na at sinukat nga natin kung sentro yung paglapat ng brake pad sa kanyang rims. At mukhang okay naman, kaya ayan, positibong positibo na tinama natin at chinek natin yung sentro ng kanyang manibela dun sa kanyang gulong. At iyon na nga ni, inayos na rin natin yung mga quick release at para naman goods na goods na siya. Pagkatapos nun, yung cable naman ang mga inayos ko, yung kanyang cable shifter tsaka yung kanyang brake cable. Nilangisan ko na rin para naman magang problema niya ay maayos na. At yun, siyempre pagkatapos ay abaw naman, wala nang intro-intro yan, linis-linis din pag may time baga. At okay na yung ating bebe, malinis na, may grasa na, may langis na rin. Ay pwede pwede na nating i-round Marinduque ito at isuksok kung saan saan lugar bagat nako ay magpunta-punta tayo kung saan saan. Let's go!